Sa Bupis natin?
Man, gut gut kayo.
Gut-gut mo yun! Paano mo nasabi? Bakit magiging bot-bot may amoy bupis yun? Paborito ko pa naman ang amoy nun.
Ah, ah, pamparsit ito si Jason ah.
Aba, matindi! Ah! Lapit, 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 lapit yan!
Eh, traveling!
Lupus!
Lupos, upos.
Oh, ang tao, siya naman!
Tama na, kain muna kayo.
Oo!
Oo, tama na muna. Kakain kayo.
Kakain po kita!
Kain muna kayo.
Ulit! Gusto, kakain na!
Kain tatlo doon na sa likod, baka kain kita. Sa kayo umorder kay Iter na masarap na pagkain nyo. Ay, muna kay Dinay. Ah, Bullet, Erwin na Jason, kaya pakainin ko. Pero teka pa lang muna.
Opo. Gulay!
Bullet, ikaw bahala ah. Si ikaw ang magpaamoy, ako mo sa daliri yung ulam.
Kapiring na ako! Nakapiring na!
Uh, Jason ay extra lang rin.
Nakapiring na ako.
Tara, tara din, tara tatlo. Dinirida ako pagkain dito sa inyo. Kanin.
Wow, sarap niyan, kanin, walang ulam. Kapiring muna ako.
Jason na po.
Nagpipiring muna ako ha, wala ako ng ulam natin ha, may kanin kita dyan ha.
Yung balita ko kasi kay magaling daw manghula, maghula ng ulam eh. Yan, baka naman kita yan.
Ah, talaga, talaga akong magaling maghula ng ulam.
Oo.
Naku, talaga, talaga, di kita ito, nakapiring ako.
Alam mo lahat? Amoy pala, alam mo, hulaan, kaya mo hulaan.
Amoy pala ang alam ko na kung anong ulam, kahit gulay, kahit anong ulam.
Ah. Oh, di si Bullet, Bullet ikaw ang gakwa, nagapahula din. Saka si Jason, tahimik lang si Jason, oh. Natakay ko ay ulam. Oh, are, oh, ulam. Ah, sarap nito. Yan, oh, huwag mo sabihin Bullet, baka sabihin mo kay Erwin kita natatalo. Ito isang daanan.
Saan na pustahan ito? Eh, kulang yung kwarta ko dito, ah, magkano ito, ah.
Oo.
Mga, mga barila itong kwarta ko dito.
Baka naman kita mo, ari. Ah, bigyan ta ng clue.
Mga barila ito, wala pustahan, huwag ambag-ambag.
Mamaya na tabihan yan.
At tabi ko muna rin.
Oo. Wala at makain kita, oh.
Ay, ay, akong titong aking bari ay.
Oh, eh, ginataan na rin sa nakalansing. Nakalansing, oh. Oh. Ah, ginawa na rin. Mamaya kayo makain, gapahula muna kita. Yan, oh. Oh, pa paamuyan mo kay Kwan. Paamuyan mo kay Erwin. Erwin, anong kwan niya? Kung magaling ka talaga.
Alam ko ya kung anong, anong, anong amoy niyan. Wow, sarap niyan. Amoy na amoy ko ang amoy.
Ano?
Ginataan niya, ginataan.
Ay, ginata ano, kung magaling ka.
Kay Diyos na may halo na isda na ginataan, masarap yan.
Nahulaan mo yun? Ka-adjust sa may balata.
Nahulaan ko yun na.
Baka naman binulong mo man, baka naman sinabi sa'yo ni Jason na kwan, eh, eh,
Ay, talaga. Alam ko yan kung anong ulam natin. Alam ko pa yan kung anong ulam natin, masarap yan. Paborito ko yan kina
Kayo niluto yan?
Tindahan, kina Kuya Iter. Alam ko yan, doon niluto na Kuya Iter yan.
Ah, eh, baka kumain ka naman kanina dun.
Oh.
Oh, paamoy kay Kwan, Erwin, kung kaya niyang hulaan, natulo.
Wow! Ulam niya, sarap niya. Yan yung hinuli namin kahapon.
Ano yan?
Doon sa paglimas ng tubig sa sapa. Yan ay ano ay banagan, suso. Oo na may halo na gulay na papaya na ginatan. Masarap na ulam natin yan ngayong hapon.
Galing mahula.
Busog na busog na naman kita niyan.
Yan ang galing mahula to si Erwin eh.
Bulit.
Galing mo Erwin hula. Eh, hula na hula mo, tama ka doon sa dalawa, baka Diyos at saka sa ano.
Ginatan na may na isda.
Magaling kang mahula, wala mo yung balaga na ginatang balaga na suso.
Oo. Wala, ano yan? May ulam pa kitang kasunod niya. May ulam pa.
Exotic to.
May ulam pa.
Kung may isa pa, paborito mo rin, baka hula mo to kung kaya mo to.
May isa pa. Alam ko yan.
<laughs> Tingnan natin kung...
Kahit anong klaseng ulam yan.
Buli tayo. Tingnan kung kaya mo hula. Ah, dito ka na sa kanila. Doon. Oh, amoy yari daw, Erwin. Oh, ano yan?
Alam na alam ko yan, Bulit. Kung ano amoy niyan, amoy pa lamang yan. Alam na alam ko na yan kung ano yan.
Ay, ay, ay ano nga ni?
Paboritong ulam ko yan. Alam ko yan.
Ba't nakatungo naman doon?
Bupis yan! Alam ko yan, di lamang ito pagkahugas.
Yan, yan. Ay,
Bupis! Bupis yan. Masarap yan. Yan, yan yung luto doon ay kinabusing nimpa sa bayan.
ay, ay.
Masarap yan. Bupis! Bupis!
Ito, kakain na kayo tatlo. Aring kanin. Nahu nahulaan mo talaga lahat, Erwin. Ha? Galing mo pala mahula. Yung kanin niyo, paingkanto, oh.
Yung santo ito.
Engkanto itim to, mamahalan to. Oh! Oh, Erwin, oh.
Yeah, salamat po, Kap.
Bulit din ka, bulit. Ito yun.
Kakain tayo.
Akay, akay talaga rin. Hanapin mo yung kanin.
Kakain po kami at kami po'y nagutom na. Di pa kami nagtatanghali sa nag-aalmusal.
Ikaw, ikaw, Tutoy, kain ka pa kain ka? <laughs> Hindi kayo kasali.
Kuha na bulit! Eh, ari
Kain dito na.
Bahala ka.
yung ulam nating kajusayo.
Eri man din hula mo kayo na. Ito, ano, eri man din kayo sa'yo.
Oo. Kajus. Ari yung banaganay.
Oo.
Ay, bupis natin!
Wala ani.
Bakit wala? Akala ko bupis na yung pinamay mo sa kain kanina. Masarap yun.
Kaya ng aso.
Kinain ng aso! Nas, bulit, nasa na yung ulam nating bupis? Kahit may amoy na agulpi ko ng kain nyo, nasa na?
Ngot-ngot kayo.
Gut-gut mo yun! Paano mo nasabi? Bakit magiging bot-bot may amoy bupis yun? Paborito ko pa naman ang amoy nun. Kahit maamoy, kulang pa sa akin yung bupis na ay pala amoy bot-bot mo. Baka may tae mo pa yun.
Bupis na ay pala'y amoy butbut mo. Baka may tae mo pa yun.
Okay po, uh, shout out po sa inyo lahat. Yung po ay content laan namin. Kunwari lang na kuan, bupis, hindi magandang pakain kaya may amoy. Ginawa lang namin dito Erwin, Bullet at saka si Jason. Pinapakain natin sila. For content lang, sana isuportahan niyo ang aming vlog at para naman matulungan natin itong mga bata, mga batang ito. Da, da Erwin para
Ay, makain na ako kung nagutom na. Anong ulam natin yung Bullet? Asan na yung bupis natin?
kain na!
Manok. Manok! Hindi manok yan, papaya yan.
Okay, Jason!
Hindi, kamusta kay Kajus?
Shout out! Bullet! Erwin!
Kajus, Kajus.